Atin namang lalakbayin ang Iloilo. Ang Iloilo ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyong Kanlurang Visayas. Lungsod ng Iloilo ang kapital nito at matatagpuan sa timog-silangang bahagi ng pulo ng Panay at nasa hangganan ng Antique sa kanluran at Capiz sa hilaga. Matatagpuan naman ang Guimaras sa timog-silangan ng pangpang ng Iloilo at Negros Occidental naman sa ibayo ng Gulpo ng Panay at Kipot ng Guimaras. Kilala ang mga taga-Iloilo bilang mga Ilonggo at Ilonggo din ang kanilang wika na pormal na kilala bilang Hiligaynon. Nagsasalita din ang Hiligaynon o Ilonggo ang mga tao mula sa Capiz. Hinggil sa kasaysayan nito bilang isang mahalagang puerto, mga mestizo ang maraming Ilonggo o mga taong may halos Kastilang dugo. Kilala ang distrito ng Jaro sa lungsod ng Iloilo sa kanyang buhay na mga pesta. Nahahati ang Iloilo sa 42 na munisipalidad at isang lungsod. Bagamat kasali ang lungsod ng Iloilo sa probinsya ng Iloilo, hindi siya kabilang sa pamahalaang panlalawigan nito. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.